Hi guys, ngayon guys, magsasabaw ako nitong sapsap, mga guys. Ayan. Tapos ito guys, yung tira ko pang malunggay na konti. Hinugasan ko yan guys. Kasi maano yan eh, maaligasgas, maalikabok. Tapos ito yung ating sibuyas, luya, bawang, sili at saka kamatis. Maghiwa na tayo, mga guys. Ito guys na bawang, pipitpitin ko lang to. Pero tatanggalin ko yung balat. Ayan. Ganito lang siya guys. Yan yung ating bawang. Ito na yung ating bawang, sibuyas naman ang ating babalatan. Ngayon guys, ang mura ng ating sibuyas. Pag tag-ulan naman to guys, mahal na naman ang ating sibuyas. Tapos, sunod na natin yung ating luya. Ito guys, yung ating luya. Ito yung ating luya, mga guys. Sunod natin yung kamatis. Ito pala guys, inano ko na to, nahugasan ko na yung ating kamatis. Gustong gusto ko guys sa ganito yung sinasabawan na sariwang isda, maraming kamatis. Kaya lang, pag mahal ang kamatis, hindi natin magawang marami ang ilagay sa sinabawan. <laughs> Pag nagmahal guys ang kamatis, grabe din. Ito na guys, tapos na yung ating panlagay sa sinabawan. Ito na pala guys yung ating tubig, tapos binuksan ko na yung ating kalan. Maglalagay ako guys ng konti lang na asin. Tapos, ilagay ko na to lahat guys para pag kumulo, lumambot na yung ating kamatis. Pati ito guys, kasi pag kumulo na yan, isusunod ko yung isda. Tapos guys, takpan ko na para kumulo na yung ating sabaw ng ating sinabawan na isda. Ito na pala siya guys, kumukulo na siya. Anuhin muna natin na maluto yung kamatis bago natin ilagay yung isda. Maya-maya ko na ilagay yung isda, mga guys. Tikman ko na kung okay na yung alat. Tapos, pag hindi siya maalat guys, ano ko siya ng konting patis. Matabang guys, patis lang ilalagay ko. Konti lang na patis. Ayan guys, patis lang. Tapos, susunod na natin yung ating isda. Yung ating sapsap ba to? Yung barurug na malalaki. Ayan guys, ang sarap guys dito eh. Itong ano, isdang yan. Sa amin ang tawag nito guys, yung barurug na malalaki. Sa amin ang tawag nito. Takpan na natin. Ito na guys, yung ating, ayan, luto na yung isda. Ilalagay na natin yung ating malunggay. Yung ating malunggay. Ayan guys. Hinugasan ko to guys kasi maano, maalikabok. Ito guys, isang kulo lang to. Tapos lalagyan na natin ng pampaasim. Isang kulo lang yan. Ngayon, maglalagay na tayo ng pampaasim. Ang ating original sinigang. Ayan guys. Maliit lang to, yung isang sachet na maliit. Ayan. Tapos guys, okay na to.
Ayan, okay na yung ating sinabawan na sapsap or ng barurug. Takpan na natin.